Jerome Evardome, ang batang nagmula sa simpleng simula, ngunit naging isa sa mga pinakapinag-uusapan na kalahok sa segment na The Clones, na nagbigay ng bagong kulay sa konsepto ng pagkakahawig at talento. Bago siya sumikat, si Jerome Evardome ay isang simpleng binata. Tahimik, mapangarapin, at may likas na karisma na hindi agad napapansin ng marami. Ngunit sa likod ng kanyang pagiging ordinaryo, naroon ang kakaibang presensya, isang aura na tila handang makipagsabayan sa mas malalaking pangalan sa industriya. Ang segment na The Clones ay idinisenyo upang hanapin ang mga kalahok na may pagkakahawig sa mga kilalang personalidad, hindi lamang sa itsura, kundi pati sa kilos, boses, at karisma. Ang layunin, aliwin ang madla habang inilalantad ang talento ng mga karaniwang tao. At sa puntong yon, pumasok si Jerome Evardome. Hindi lamang bilang kalahok, kundi bilang isang bagong mukha ng pag-asa at representasyon ng mga kabataang Pilipino na nangangarap makilala. Sa unang pagkakataon niyang lumabas sa entablado, malinaw, may kakaiba sa kanya. Ang kanyang kumpiyansa, ngiti, at natural na karisma ang nagdala sa kanya sa puso ng mga manunood. Hindi nagtagal, nagsimulang umani ng papuri si Jerome Evardome. Sa bawat episode ng The Clones, makikita ang reaksyon ng madla, mga sigawan, tawanan, at minsan, mga komento sa social media na nagpapatunay, ang pangalan ni Jerome ay unti-unting umaangat. Ang kanyang pagiging totoo ang naging susi. Hindi siya nagkunwari. Hindi niya pinilit ang pagkakahawig. Bagkus, pinayabong niya ito sa pamamagitan ng personalidad na likas sa kanya. Sa mga mata ng mga taga-subaybay, si Jerome ay hindi lamang clone, siya ay karakter. Isa siyang bida sa sarili niyang kwento. Ang segment na dating dinadaan lamang ng madla sa kasiyahan, ay naging plataporma upang ipakita ang galing, karisma, at koneksyon ng tao sa tao. Dahil sa tuwing tatawagin ang pangalan ni Jerome, kasabay nito ang pag-angat ng kanyang identidad, hindi bilang anino ng iba, kundi bilang sarili niyang bituin. Sa social media, sumabog ang mga usapan tungkol kay Jerome Evardome. Mga post, memes, at video clips na paulit-ulit na ibinabahagi ng mga netizens. Sa bawat komento, makikita ang paghanga, hindi lamang sa kanyang hitsura, kundi sa kanyang kabaitan, pagpapakumbaba, at pagiging natural. Marami ang nagsabing si Jerome ay nagdala ng bagong hangin sa The Clones. Isang presensya na hindi pilit, hindi scripted, kundi tunay. At yun mismo ang nagpa-viral sa kanya. Maging ang mga host ay napansin ang kakaibang karisma ni Jerome. Ang mga biro, reaksyon, at tawa nila ay nagpatunay kung gaano kahusay si Jerome sa pakikisalamuha, kahit sa gitna ng live television. Sa likod ng mga ngiti, naroon din ang inspirasyon. Maraming kabataang Pilipino ang nakakita kay Jerome bilang simbolo ng pag-asa, na kahit sa isang segment na puno ng aliw, maaari pa ring magsimula ang isang tunay na karera.
Ngunit ano nga ba ang sekreto ni Jerome Evardome? Ayon sa mga nakatrabaho niya, isa siyang masipag, mapagkumbaba, at disiplinadong tao. Laging handa, laging nakangiti, hindi lamang siya performer, kundi isa ring team player sa bawat production. Sa rehearsal man o sa mismong taping, dala ni Jerome ang propesyonalismong hindi matatawaran. Hindi siya umaasa sa itsura lang. Pinagbubutihan niya ang bawat galaw, bawat ekspresyon, bawat sandali sa harap ng kamera. Ang ganitong uri ng dedikasyon ay bihira. At dito lalo siyang hinangaan, hindi lamang ng mga tagahanga, kundi pati ng mga taong nasa likod ng kamera. Dahil kay Jerome Evardome, naging mas makabuluhan ang segment na The Clones. Ang dating simpleng patimpalak ng pagkakahawig ay naging parangal sa pagiging totoo. Naging inspirasyon siya sa mga susunod na kalahok, na hindi sapat ang kamukha, dapat ding taglayin ang puso ng isang performer. Ang kanyang pagganap ay nagbukas ng bagong pamantayan, na ang tunay na tagumpay ay hindi nasusukat sa pagkamukha sa iba, kundi sa pagiging ikaw mismo. Matapos ang matagumpay na pag-angat ni Jerome Evardome sa segment na The Clones, akala ng marami doon na matatapos ang kanyang kasikatan. Ngunit nagkamali sila, dahil sa paglipas ng mga buwan, patuloy na lumalawak ang kanyang impluwensya, hindi lamang sa telebisyon, kundi sa digital world, sa puso ng mga manunood, at sa komunidad ng mga kabataang Pilipino na nakikita ang sarili nila sa kanyang kwento. Ito ang ikalawang yugto ng kanyang paglalakbay, ang kwento kung bakit patuloy ang pagsikat ni Jerome Evardome. Ang sekreto sa patuloy na kasikatan ni Jerome ay hindi lamang ang kanyang hitsura o talento. Ito ay ang kanyang personalidad, isang kombinasyon ng pagiging magaan, magalang, at likas na karismatiko. Sa bawat paglabas niya, kapansin-pansin ang kanyang authentic charm. Hindi niya kailangang sumigaw ng atensyon, dumadating ito sa kanya ng kusa. Maraming taga-subaybay ang nagsasabi na si Jerome ay relatable, isang taong tila makikita mo lang sa kanto, ngunit may aura ng isang bituin. Ang ganitong klaseng personalidad ay bihira. At sa panahon ng social media kung saan maraming imahe ang pinagpupugutan ng tunay na pagkatao, si Jerome ay nanatiling totoo sa sarili. Ito ang dahilan kung bakit patuloy siyang minamahal at sinusundan ng mga tao. Ang mga tagahanga ni Jerome Evardome ay hindi lamang mga manunood, sila ay komunidad. Sa Facebook, TikTok, at YouTube, patuloy ang pagdami ng mga fan pages, edits, at video compilations na nagsusulong ng kanyang pangalan. Ngunit higit sa lahat, napapanatili ni Jerome ang koneksyon na ito. Hindi siya nagiging malayo, patuloy siyang nagpapasalamat, nagbibigay pansin, at nagpapakita ng pagpapakumbaba sa mga taga-suporta. Ang kanyang genuine appreciation sa kanyang fans ang nagpatibay ng pundasyon ng kanyang katanyagan. Hindi lamang siya idol, kundi itinuturing na kaibigan ng maraming Pilipino.
Sa bawat ngiti, sa bawat simpleng thank you, ipinaparamdam ni Jerome na sa likod ng kamera, naroon pa rin ang taong marunong lumingon sa pinanggalingan. Sa panahon ngayon, ang social media ang bagong entablado. At dito rin nagpapatuloy ang pag-usbong ni Jerome Evardome. Ang mga clips mula sa The Clones ay paulit-ulit na lumalabas sa mga video platforms. Ang mga netizens ay muling binabalikan ang kanyang mga eksena, binibigyang reaksyon, at ginagawa ng memes na nagiging viral. Ngunit higit sa kasikatan online, may mensahe ang bawat video, na si Jerome ay hindi lang isang clone, siya ay representasyon ng talento at dedikasyon ng isang karaniwang Pilipino na umaangat dahil sa sipag at kababaang loob. Sa mga komento, madalas marinig, ang ganyang panoorin. Parang ang bait niya talaga. Natural na natural, hindi pilit. At sa mundo ng social media, kung saan napakaraming nagpapanggap, ang pagiging tunay ni Jerome ang siyang nagpaiba sa kanya sa lahat. Hindi lamang mga manunood ang nakapansin kay Jerome Evardome. Maging ang mga nasa loob ng industriya ay nagbigay pansin. Mga producer, host, at content creators, lahat ay nakakita ng potensyal. Marami ang naniniwala na si Jerome ay may kakayahang lumawak pa ang karera, mula sa pagiging segment favorite, patungo sa pagiging isang mainstream entertainer. Ang kanyang disiplina at propesyonalismo ay pinupuri ng mga kasama sa produksyon. Madalas siyang unang dumarating, handa sa bawat eksena, at laging may respeto sa trabaho. Ang ganitong ugali ay bihira sa mga baguhan, kaya't hindi nakapagtataka kung bakit patuloy siyang nirerespeto at sinusuportahan, hindi lang ng fans, kundi ng mismong industriya. Sa bawat hakbang ng kanyang karera, unti-unti ring nabubuo ang brand ni Jerome Evardome, isang tatak ng kabataan, kababaang loob, at kasiyahan. Nakilala siya hindi lamang bilang clone, kundi bilang sariling personalidad. Ang mga brand collaborations, guestings, at online content ay dumarami. At sa bawat pagkakataon, dala niya ang imaheng positibo at inspirasyonal.